Ariel?
Ayan, mag-unbox na siya.
Yes.
Unboxing her first uh, washing machine. Ayan.
Regalo yun, di birthday ko atoy.
Ah, Toshiba. Japan made.
Mabait. Mabait pa di birthday ko.
Ganun. Japan to, oh. Binili natin sa ano. Ano ba yan? Robinsons.
Tingnan na to.
Oh. Robinsons. So, yung box niya medyo malaki.
Itin.
Mm.
Hmm, kasi yung laki ni mama. Ayan. Lalagay natin to sa YouTube para may remembrance. Tignan nga natin kung maganda.
How it looks like.
Ay, baliktad.
Ah.
Adat di ko na.
Hindi, tama yan. Sa likod yan. Tada! Dapat ayon-ayon. Kasi iaangat lang yung ano niya.
Ah. Ay, baligtad.
Ah, hawak ko.
Ay.
Kasi nakakamatay daw to sa aso at pusa.
Yan yung ano niya dapat.
No, tama yan.
Oh.
Sakto siya kasi yan yung ano niya.
Ay. Hindi lang mitgayam.
Ay, maganda siya.
Ay.
Ito yung harap na ako, kuya.
Ha?
Harap na.
Ito yung harap niya. Ay, maganda siya.
Oh.
Ah, tadan!
Ito yung kabila?
Ano ito yung foam ate?
Ah, oo. Pero pwede yung tanggalin. Tas, ganyan lang.
Nasa Ariel?
Ibababa siya.
18.6 times saving, 6.4 better clean.
Oh, Ariel.
10 years, 9 kilograms.
Kasalon.
Okay na yan. Tanggalin mo lang yan. Tapos eto na, yung mga foam niya.
9 kilograms.
Oh.
Tanggalin mo yung foam.
Capacity.
Wow.
Ano yan? On dryer na?
No, sama na to eh.
Meron.
Yung spin rinse chuchu. Kasama yan lahat.
Hmm.
Ano?
As one na siya.
Tignan nga natin kung ano meron dito.
Ikawil mon.
That's fully automatic.
Detergent. Ito yung water level.
Ah, this is automatic.
Water level preset set process score. Ito yung soap.
Automatic.
Ito yung rinse. Or spin with.
Oo, tapos spin. Once spin, magda-dry na yun siya.
Nasaan ba yung... Oh.
Ah, that's
Speed delicate memory tube. Turuan to ni Mama ngayon.
damdama.
Regular jeans, jeans, um, pantalon, blanket, heavy wash.
Ah. Blank.
Hmm, Alis tumapir di na.
Pero normally, regular lang tayo kayo.
Hindi, hindi yan masisira.
Hard stone.
Saka may warranty yan.
9 kilogram lang ate ah. Huwag niyo i, ano, overload.
Oo, 9 kilograms.
O, ipadas mo, di ba doon ni Kuyang maobetin?
Mag-air. Ha? Later pag...
Oh, i-try ito. Pati ajibadok.
Yung damit ko later.
Ah, sige, mauna-una, di ba, damit yun. Mauli di damit ni Kuyang mo.
Mali, pagtatipunin mo.
O, tanggalin mo na to.
Alin? Sige.
Ano yan? Ay, huwag mo
Plastic na.
Lalagyan.
muna tanggalin yan.
Yan oh.
Ay.
Ay! Wait. Yan yung pinag pinaglalagyan ng ano?
Oo nga, ayun oh.
Sabon.
Sabon.
Ma.
Batit.
Liquid detergent.
Oo.
Tsaka,
Tapos binabalik natin siya.
Ayan, mabalin powder.
baka dito yung ano, paba.
No, bumili na ako ng ano. Ito yung softener and detergent.
Oo, tama, tama. May, ano na siya, label.
Peel it off.
Philip off! Come on! Let's go, Amelia! Ay.
Hmm? Ikati mata na ni.
Ikaw nga, di ba?
Tagalin.
Nako.
Ayan.
Eh.
Anong pakiramdam mo, ma? Hindi ka iiyak?
Hmm? Yak mi kamusa rin deta kasi ano i- iiyak ako at hindi ko alam gamitin. Kasi
May manual yan. Nasaan yung manual niya?
Siya binabalik.
Tapos abay nagbasit di sa pagyan sabon na.
Ate, di naman yun. Ha?
Abay nagbasit.
Hindi kasi liquid lang yun. Ano liquid?
Dihan mabalin powder?
Hindi. Kaya nga bumili na kami ng ano, ng liquid detergent.
Ay apo.
Dapat detergent o liquid.
Gumatang kami ti Ariel. I'm not sure where ba Ariel.
Oo. Dapat.
Papunta na ulit, tai testing dala ko.
Ato! Dalawa. Isa kasama ka doon.
I nine mm, Ariel.
Ato! Hmm?
Mm.
Oo, liquid detergent.
Oo.
Tapos meron siyang kasamang libreng
Libreng.
Maganda to kasi ano siya, oh, Japan quality.
Ano libre na?
Ate di libre na.
10 years warranty.
Ay, dera? Ano ito yung sabon?
Mhm.
From Robinsons.
Great Waves Master.
Ay.
Yan. That's softening. Softener.
Kasi kadakil nag-washing data karuba?
Hindi. Hindi ko sure.
Mas malaki sa kanila.
Come.
Nagyot, nagyot man ti ko na rin.
Pero parang ganyan na yung ano, normal size.
Alin? Alin? Oh, ma.
Ah.
Kaya para may handling method siya bago siya dineliver dito.
Apa na?
Ayan.
Eh...
Handling method.
Ay, ang automatic aggregate?
So galing to ng Robinson, mayroong 1,000 pesos na delivery. Ayan. Heavyweight. Do not drop.
Yan na. Tapos pwede na tayo maglaba. Pero ibababa tayo natin siya. Tatanggalin natin siya dito sa phone.
Okay, katulong ko rin ay ko.
Alin?
Da kayo natin bang ibaba?
Oo, dati ha, paghawakan na ito yung
Kita din saan ko nga ganun.
Wala naman.
Maganda siya.
Oo, maganda yan.
Bakit parang may ano dito?
Maglalaba na tayo.
Ha? Baka kailangan maglaba para matry. Ano kaya to?
Ano ata? Baka ate ay kuha na. Patani.
Oh, social. <coughs> Excuse me. Eh, try mo ulit. Ang bongga naman pala. Baka mamaya in kwento ng mamangatan. Ang tawag dito?
Ibagsak.
Oo. Turo, so, turo, turuan mo siya kung paano yan. No?
Baba natin.
Ah, sige, di ba ba?
Tatanggalin din natin siya sa foam, di ba? Ay, sa ano, styro.
Bakit may gilid?
Ah, sige.
Yan na siya.
Ayan, maganda.
That's your brand new, fully paid washing machine.
Mana yung color niya, white and black. Mga, ano di paki...
Parang galit, parang galit naman yung nanay mo.
Ano pakiramdam, mang? Wala kang ano, speechless.
Alagit apay ngamin sa di, apay ang gidan niyo asakit tayo kita yung obra yo.
Hindi ka mag-speech. Yan yung sa baba niya?
Oo, pero ito ay dapat ano, kailangan nakatago kasi pag na-bite suna iti dog or cat, pwede silang mamatay.
Ay, ano?
Bakit?
Kasi pang rats to siya.
Ah,
Ito nilalagay dito sa ilalim. Jarn.
Naglaba ka?
Hindi. Ay, asan na ba yun?
Ano?
Up. Down.
down. Tama, tama ganyan siya.
Basta itutulak lang siya dyan sa loob. Ay, baka mababa ba?
Hmm. Ilagay mo muna yan bago mo siya yan, oh.
Ha? Ewan ko, basta dito siya nilalagay.
Dapat i-ano mo muna to, iangat mo muna.
Basta. Oo, siguro.
Bago siya mailagay.
Ay, meron siyang ano. Yan oh. Ewan ko, napapahiya ako dito.
Ayan, okay na ang ano. Meron naman siya ditong manual. Ito yung kanyang hose. Oh, ito yung hose.
Ayun na naman.
Tsaka yung manual niya.
Pero ganito lang yung tinulak mo. Kasi ito lang.
Ito yung manuals. Madali lang to.
Ayun! Yan na siya.
Okay na siya.
Oo, yun.
Yang mo katinin at ano handa mangat-ngat,
Ano
Di protect.
itanalatan.
Ano masasabi mo? Mag-speech ka.
Protector, protector suna iti ano, iti pangdaga ajay kuya.
Ha?
Ito, pangdaga. Kasi oh, iti ilalim na open. So, ipis pa ba to?
Pang-ipis din yan or hindi na?
Hindi ata.
Hmm.
Pangdaga.
Hmm.
Di steady detan.
Well, parang hindi siya kangat-ngatin ng daga ajay wire wirings na iti ilalim.
Ah.
Ipis.
Oo. And then,
Oh, ito yung ano niya, manual. Ito yung warranty. Oh, meron siyang warranty. One year ata, no?
in one year. Pero yung motor is 10 years.
10 years.
Yung motor.
Dapat i-ano mo to, itago mo to.
Oo.
Tapos ito. Ito yung owner's manual. Owner's manual.
Ano ba yun nga dyan ha? Hmm. Nakatutuloy ko man gumatang dito.
Ah, hindi. 16? 16. 16.
Nandito naman siya in ilagay mo muna to, Chase.
Pero automatic na yun, babad ka rin kasi.
Manual screw cabinet.
Parang mas lalo, parang mas nalalong stress naman yung nanay mo kasi...
Saan mo pala siya ilalagay itong ano niya, yung hose niya?
Alin?
Yung sa likod.
Host, etoy?
Oo.
Bakit ganyan kasi binili mo?
Naturuan na kami dito.
Yung lang
Merong ano.
Eto oh.
sana.
Eto.
Pero saan water siya ilalagay?
Yung pang...
Diretso suna iti anon, iti tap water.
Yung basta
Tap water.
Ayan, dito. Ah,
Eto.
Labhan lang sana, tapos i-dryer mo.
get to water na.
Hindi ang ganyan, ma mahal.
Yan. Ito.
Ang
Ito, nilalagay ito sa... Ito yung sa ano, di ba?
Dun sa outlet.
Oo, yung sa outlet. Kasi ito kinakabit siya dun sa may hose mismo. Tapos you have to push ata to.
Yeah.
Ito pala. Tapos, twist ba?
Hindi, tanggal. Ipit lang, tas tanggal.
Bakit hindi siya nakaipit?
Yan.
Ito nga, di ba dapat?
Iangat mo yan, tas tanggal.
Ayun, oh. Ayan siya.
Itagom to ate warranty na.
Ibabalik mo lang din siya.
Hmm.
Angat ulit, tas
Ayan. Mga ano masasabi mo sa ano mo?
Ay, sus.
Washing machine.
Parang ayaw niya na daw maglaba.
Ha? Diyos mio.
ano?
Oh, ayan.
Yan, ipit, tas pasok.
Ayan na yung ating bagong washing machine.
Bakit parang dali niya lang nilagay ito?